Okay, so usaping plumbing works mga kamasta, no, about sanitary, and then ito yung i-share natin para sa karamihan, para dun sa mga sabihin na natin nag-uumpisa at the same time nagbabalak din na mag-try ng mga ganitong trabaho. So marami namang uri ng pamamaraan mga kamasta ng para sa pagwa-waterline natin, para sa sanitary natin. So maraming uri yan, maraming pamamaraan. So dito mga kamasta, gusto ko lang i-share yung pamamaraan namin para hindi mahirapan mag-troubleshoot, at the same time mas madaling trabahuin, at the same time sigurado ako na magagamit nyo ng pangmatagalan talaga nang hindi kayo nagkakaroon ng problema. So yun naman po yung pinaka-importante sa lahat. Dapat masasabi natin na maayos, maganda yung bawat instalasyon ng mga ginagawa natin sa ating mga tahanan. So dito, meron tayo water line. O kaya naman yung part na yon, so gumamit tayo ng PPR. So actually hindi pa tapos yan. So gusto ko lang i-share ito. Ito isang unit to ng TNB. Ngayon, meron siyang water line syempre, gamit ang PPR, pinaka the best sa lahat. Tapos PVC orange na kung saan D2, gumamit tayo dyan para dun sa may water drainage natin, o kaya dun sa may water drain natin, o kaya floor drain, no. So meron tayo dito, may floor drain dito, meron din tayong floor drain doon, and then para dun sa may sink. So yun yung nilagay natin yan, kaya tatlo po yung pumasok. Ngayon, kung napapansin niyo, hindi nagkasama yung para sa may inidoro at saka floor drain natin, which is yung ganong paraan, ginagamit po yan karamihan, lalo na sa mga commercial na buildings. So dito naman, mas maganda paghiwalayin mga kamasta. Alam niyo kung bakit? Ito natackle ko na sa ibang video ko. Mas madali kasi siyang mag troubleshoot. At the same time, iwas na rin sa amoy na maaaring lumabas doon sa may floor drain natin. Na usually pag nagsasama kasi yan, yung sa may inidoro tsaka yung floor drain ay kapag ka naubusan ng tubig, yung ating P-trap mga kamasta ay nagkakaroon ng problema. So dyan sa portion na yan mga kamasta, madali na lang siya i-troubleshoot kasi ito maliit lang naman tong part na to. Ngayon, kung napapansin nyo tong sa may inidoro natin, inidoro namin mga kamasta, meron siyang nakaabang na vent. Ayan. So meron at meron siyang vent para mas mabilis na lumabas yung dumi. So yan ang ginagawa natin. Kaya kung napapansin niyo, ayan o, maayos na. Ngayon ipa-finalize na lang ho yan mga kamasta. Lalagyan ng mga hanger, then okay na. Then ito ibabox na lang natin. Okay? So ganito lamang po yung pamamaraan namin para hindi kayo mahirapan sa troubleshooting.